Masarap yung fish, mga meme. Kala ko hindi masarap, kala ko hindi masarap. Sabi ko nung una. Sabi ko, baka hindi masarap, pero masarap. Mm. Masarap. Pati yung chicken, juicy and tender. Mm.
This guy has an identical twin.
Kaya,
And he drops his kids off at the store with them and says, "You're all bad
fish.
Yeah, he says, surprised my identical twin by leaving the kids with him because they are his kids too.
Tapos, ang hiningi ko sa usawan ito, vinegar. Ang sarap ng suka. Kaya nung namutla na nga ako. Parang may alak. Masarap yung vinegar. Tapos, sausaw ko rin sa ano, sa minix ko, barbecue sauce at saka yung vinegar. Masarap. Ito yung chicken naman. Mm-hmm. Tapos, ito naman yung ano, yung fish. Mm-hmm. May puti na ang buhok ko. Kailangan ko na magkulay, mga meme. So, ayun. Tapusin ko muna itong pagkain ko, ha? Bye, mga meme. Ating favorite ice cream parlor. <laughs> So, ayan yung kinuha natin.
Go ahead and give give us a cup. Uh, give her the yeah. Give her the one. Thank you.
Thank you. Wow. Hey, looks, looks, looks. Thank you. Ayan, ang cute.
You too.
Ayan, mga meme, ang ganda-ganda. Ang sarap dito. Tsaka ito, masarap din yan. So, tikman natin itong pareho. Mm. Mm. Ito yung order ko. Ang tawag dito ay White House daw. Mm. Ice cream naman tayo. Pagkatapos natin kumain, mag-ice cream naman tayo. Mm.
Ito daw yung bestseller ngayon. Flavor of the day. Araw-araw kasi, iba-iba yung flavor. Mm-hmm. Kahapon, kahapon ito naman. Mm, ayan, kahapon. Pareho silang masarap. Mm. The best talaga tong ice cream na to.